Hello, hello, hello. Magandang magandang araw po sa inyong lahat at uh, welcome to another episode of uh, Pambansang Kagawad. Today is September sixteen at ngayon pa, ngayon nga po ay medyo iba naman. Eksaktong alauna po ng tanghali. So, welcome po. Kahapon medyo <clears throat> medyo bitin yung yung pinag-usapan natin kahapon, ano, sapagkat uh, hindi ko masyadong na-explain yung mga uh, bagong gagawin ng Comelec doon po sa bago nilang B S K E registration. Ano. Importante ho itong pag-uusapan natin sapagkat uh, bukod ho doon, eh, tila yata parang sinasagasaan ng Comelec yung dates ng supposed to be B S K E schedule. At lahat po ito ay October. Uh, mamaya masyasya kayo dun sa isa pang date sapagkat uh, yung plano ng Comelec eh tila yata kahit na sila ay nagpe-prepare sa B S K E December one, twenty twenty-five, pero ang schedule nila ay parang lihis dun sa kanilang planning. Uh, hindi nila binibigyan ng konting puwang para in case na ma-declare nga na unconstitutional at mag-revert back tayo sa dating schedule, eh, well, kayo na lang ho ang tumingin sa schedule. Pero ito muna ho, ano, uh, yung sa B S K E registration, sinabi ko po kasi kahapon na i-allow na nila yung mga transferees. Sinabi po ni Comelec Chairman na uh, Boss George Garcia na mag-a-allow sila ng transferees at sinabi ko nga po na kung ikaw ay taga-barangay A at gusto mo mag-transfer ng barangay B, eh sa barangay B daw kayo pupunta at doon na ho kayo magpaparegister. Parang, parang yung dati, ganun din naman po, no? Kailangan lang i-declare ninyo na dati kayong botante sa barangay A at meron kayong, of course, form. Pwede nyo, pwede daw ho kayong kumuha ng form mismo sa barangay na yon pag ready na ho yung B S K E registration na yon from October, last week of October this year, twenty twenty-five, up to July twenty twenty-six. Ngayon, ang isa ko pa pong nakalimutan sabihin, eh, para ho sa Sangguniang Kabataan kasi meron ding registration drive for the S Ks, yung pong uh, samahan ng kabataan, uh, ages fifteen to thirty. Now, ang, ang registration is October, no? October twenty twenty-five this year. Halimbawa, mag thirty years old ako next year. Halimbawa, eh, Siguro August, August twenty-five, birthday ko, kunyari, mag, magte thirty years old pa lamang ako. Pero ang eleksyon is November two. Sabi ng Comelec, between October twenty twenty-five up to July, pwede akong magparehistro. Ibig sabihin, ina-anticipate ko lang na qualified pa rin ako by November two. Hindi ako overage. Wag lang yung ang birthday mo eh November three. Eh, tsaka ka nagpa, nagpa, nagpa-rehistro. So, sana malinaw po yon. Between October twenty twenty-five last week to July twenty twenty-nine, uh, yung po mga hindi overage, uh, on or before November two, pwede ho kahit na lumampas kayo sa, kahit na next year pa po ang birthday ninyo at this year kayo nagpa-register, papayagan po kayo ng Comelec. Magdala lang po kayo ng identification card claiming na yung birth date mo, eh, yun nga yun at uh, makatotohanan. Sana malinaw po yun. So, well, bakit natin pinag-uusapan to? Kasi October one to seven, supposedly ang, ang, ang uh, filing ng Certificate of Candidacy, pero hindi na tinitignan ng Comelec kasi nga iba na ang batas ngayon, November two na, twenty twenty-six ang eleksyon, Republic Act, due to the passage of Republic Act twelve two three two. So, pagka ho ganon, may iba na hong schedule sa November two, twenty twenty-six. Meron na ho silang sariling kung kailan ang filing, kung kailan ang election period, election year, kung kailan ang gun ban, kung kailan ang campaign period, hanggang sa umabot tayo ng November two. But that's next year. So, hindi pa ginagawa ng Comelec yung calendar of activities for the November two B S K E. And after nitong, uh, uh, kasabay nitong B S K E registration for October, mga last week, sabihin na natin mga, I don't know, October twenty-one or October twenty-three, something like that. October thirteen of this year, eh, B A R M election na po. So very busy po ang Commission on Election sa first ever uh, B A R M election sa ating mga kapatid dyan sa Muslim Mindanao. Kaya po, very, very busy po ang October po nila. Pero ganun pa man, uh, ang, ang uh, ito nga, meron tayo, <laughs> kung di ko pasensya na tumitingin tayo. Magkakaroon din, sinabi po ni Comelec Chairman George Garcia, na magkakaroon din po ng B S K E registration for overseas voters.
Ha? Ito po, lahat po ng mga taga-overseas magkakaroon po ng sarili nilang B S K E registration. At thirteen million nga po ang target ng Comelec sapagkat mahaba-haba ho ito eh. Ang overseas registration po, <laughs> ang overseas registration po ay from December one to December one, twenty twenty-five to September twenty, twenty twenty-seven. Yan po ay in preparation for the twenty twenty-eight presidential elections. Ang sabi po ni Chairman George Garcia is, this is very important because the twenty twenty-eight election is a historic time in Philippine elections. Yan po ang sinabi ni Chairman George Garcia na napaka-importante daw. Kaya po, ang mga overseas, uh, registration period usually last until, uh, up to two years. Kasi ang huli nito is from twenty twenty-two to twenty twenty-five, twenty-two, twenty-three, twenty-four, up to twenty twenty-four. Pwede nyo i-check yon. So ngayon, December one, twenty twenty-five up to September twenty, twenty twenty-seven, another two years. Kung halimbawa, eh, hindi kayo naniniwala sa akin, pwede nyo i-check lahat yung facts na yan, tsaka yung report na yan sa Philippine National Agency News. Philippine News Agency, I'm sorry. Philippine News Agency. Doon makikita nyo po yung report na yon aside sa, uh, source namin sa Comelec na binanggit nga po yan, yung mga datos na yan. So ano ho ba ang, uh, ang, ang implication yun? Well, itong December one na supposed to be, supposedly, eh, B S K E election ngayong, uh, twenty twenty-five, ang ginawa ho ng Comelec, eh, uumpisahan na raw po ang overseas registration in preparation for the twenty twenty-eight presidential, national, and local elections. So, uulitin ko po ang mga dates na para inyo pong maintindihan ang galaw ng Comelec sapagkat, of course, lagi ko naman sinasabi sa inyo na kung nais ninyong malaman kung matutuloy o hindi, eh, ang laging titignan natin yung galaw ng Comelec. Pero, kahit na sinabi ko itong dates na to, palagi sinasabi ng Comelec na we are also preparing for the December one, twenty twenty-five in case nga daw na madeclare na unconstitutional. So, supposed to be, supposedly, filing ng C O C is October one to seven, two thousand twenty-five. Pero ang B S K E registration for the, uh, November two, twenty twenty-six elections is on October last week of twenty twenty-five to July twenty twenty-six. B A R M elections, October thirteen.
B S K E uh, preparation, uh, preparation for the overseas registration would be December one, twenty twenty-five. Supposedly, dapat December one, twenty twenty-five ang B S K E elections under the old law at hanggang September twenty, twenty twenty-seven. So, ako ang basa ko lamang naman dito, parang <clears throat> sinagasaan na ng Commission on Elections ang calendar of, active, of activities para sa B S K E twenty twenty-five. Ang pinaka siguro hope, hope na lamang ng ating mga kabarangay na nais matuloy yung B S K E twenty twenty-five is for the Supreme Court to make a decision this September. Eh, itong September, September ano na nga po ngayon, sixteen. So we have two weeks to go. At twenty-three pa ho yung uh, kanilang uh, September twenty-three ang kanilang uh, opening or resumption of court duties. So more or less one week lang po yun. If during that time, eh, ma, ma, mapabilis ng, ng, ng Supreme Court ang kanilang decision, well and good. Baka, baka matuloy yung October one to seven na filing of C O C, but, but, but I doubt, I, I doubt it's too, it's too, ano, it's too close. It's cutting it too close for comfort. So, yan po ang nais ko pong uh, sabihin sa inyo, nabitin ho kahapon dahil uh, ngayon ko lang na-receive ito pagtawag namin sa Commission on Elections na magkakaroon pa pala sila ng overseas registration drive starting December one of this year. Doon ho ako na-shock. December one nila yung start. Eh, alam na alam naman nila na December one supposedly dapat ang B S K E twenty twenty-five. So, ayan po ang ating maiksing vlog for this afternoon. Maraming maraming salamat sa patuloy niyong uh, pagsubaybay mga kabarangay. God bless po.